Mga halaman ay magaganda, mahalimuyak at nakakabighani. Ang pagtatanim ng halaman ay kinahiligan ang magtanim sa kanilang bakuran o kaya sa kanilang mga paso at iba pa. Subalit may mga halaman na nakakalason ng chemical ay maaring magkakaroon ng masamang epekto sa kalusugan ng mga tao. Ang mga ornamental plants sa inyong mga hardin ay maaring nakakabahala na matatagpuan ito sa ating mga bakuran at magiging sanhi pa ito ng pagkamatay ng isang membro ng inyong pamilya. Narito ang iba't ibang halaman na nakakalason, na matatagpuan sa Pilipinas, na dapat mong malaman at maiwasan na itanim sa iyong hardin o bakuran. 1. Angel Trumpet. Ang trumpeta o Angel's Trumpet na may mga magagandang mga bulaklak, sa kaugalian ito ay ginagamit na hallucinogen at intoxicant. Dahil puno ito ng scopolamine, hyoscyamine, atropine, ngunit ito ay nagtataglay na mapanganib na alkaloids. Tulad ng atropine, hyoscyamine, kapag na-overdose ay nakakalason ito at nakakapag-accelerate ng heart rate, cardiac rhythmic disturbance. Nakakamatay, 4 grams ng trumpeta at nakakamatay din ito sa mga bata. 2. English Yew. Isa ito sa pinakadelikadong halaman sa buong mundo. Ito ay native sa Europe, Northern Africa, at Southwest Asia. Ang mga malambot na bright red berries nito ay kinakain ng mga ibon at ito lamang ang mga parte ng halaman na walang toxin. Ang 50 grams na toxic ay maaring pumatay sa isang tao. Ang mga sintomas na dulot nito ay muscle tremors, nahihirapan sa paghinga, convulsion, pag-collapse, at maaring humantong sa pagkamatay kapag ito ay napabayaan. 3. Castor plants. Ang halamang ito ay may common name na katana, gatlaua, lansina, at tawa-tawa. Marami sa halamang ito na nabubuhay sa wild at native na Mediterranean region, Eastern Africa, at India. Ang castor oil na halamang ito ay ginagamit sa panggagamot na iba't ibang sakit. Ito ay nagtataglay ng toxin na tinatawag na ricin na makikita sa lahat ng parte ng halaman. Kapag nakalunok ka ng 4 o 5 na buto nito, ay magiging sanhi ng burning senadortation sa lalamunan, diarrhea, pagsusuka, at pagkamatay na sanhi ng dehydration. Isang buto lang ng castor plants ay maaring pumatay sa tao sa loob ng 2 araw kapag hindi naagapan. 4. Pangpong. Ang halamang ito na may common name na suicide tree, mint ola, otalam, ito ay makikita sa India at Asian country. Gaya ng Pilipinas at malalambot na lupa at puno ng tubig, ang prutas nito ay tinatawag na otalanga, na nagtataglay mabisang toxins na ginagamit sa homicide at suicide sa bansang India. Ang mga sintomas nito: burning senadortation sa bibig, violent vomiting, irregular respiration, headache, irregular heartbeat, coma at pagkamatay.
Naulat na ito na halos 500 cases of fatal poisoning mula 1989 hanggang 1999 sa Kerala, India. 5. Dieffenbacia. Ito ay may common name na Dumb cane, spotted dumb cane, mother-in-law's tongue. Na native sa American tropical, kalimitang nakikita ito sa mga bahay natin dito sa Pilipinas na nakadisplay. Ang halamang ito ay nagtataglay ng needle-like calcium oxalate crystals. Kapag naaksidenteng kinain o nanguya, ang mga crystals na taglay nito ay magdudulot matinding sakit at pamamaga ng bunganga. Ang pinakamalalang epekto nito ay damage sa kidney o stomach, diarrhea. Ang mga juice o dagta ng halamang ito ay inilalagay ng mga Amazonian people sa dulo ng kanilang pana na gamit nila sa pangangaso at panghuhuli ng mga iba't ibang uri ng animals. 6. Belladonna. Ang belladonna ay may common name na lubi-lubi, deadly nightshade. Ito ay isang contradictory plants dahil ang proper na structure sa halamang ito ay maaring magamit sa antipyretic, antiseptic, antispasmodic, at marami pang iba. Kapag nalunok ang prutas ng plants na ito na nagtataglay ng toxins, maaari ka magkaroon ng sintomas ng pagkawala ng boses, dry mouth, headaches, nahihirapan sa paghinga at convulsion. Ang buong parte ng halaman ay nakakalason, pero ang prutas o berries ang delikado dahil ito ay matamis at maaring ma-attract sa mga bata na kainin ito. 10 o hanggang 20 berries ay maaring pumatay sa mga tao, at gayon din sa isang maliit na dahon na madaming lason. 7. Rosary Pea. Ito ay may common name na matag-iring, cat's eye, zombie bead, crab's eye. Ang mga halamang ito ay makikita sa India, Sri Lanka, Thailand at sa Pilipinas. Ang rosary pea ay isang cold-blooded, healer, at payat na halaman na gumagapang sa puno at palumpong. Madaling matukoy ito ng isang tao sa pamamagitan sa mga buto nito na bright red at may black spot. Ang mga laman ng mga butong ito na kahit na 3 micrograms ang sukat, ay kaya pumatay sa isang tao. Naiulat din kung ang seeds nito ay ginawang kwentes, ang dulo ng karayom na ginamit sa pantusok ay nasugatan ang biktima na maging sanhi din ng kanyang pagkamatay. Ito ay nagtataglay ng lason na tinatawag na abrin at 75 times more deadly than ricin ng castor bean. 8. Buta-buta. Ito ay may common name na blind your eye, milky mangrove at blinding tree, river poison tree. Ang buta-buta ay salitang Bisayan na ang ibig sabihin ay bulag. Ang buta-buta ay isang matibay na halaman na nabubuhay sa maputik at mabato na lupa. Karaniwang matatagpuan ito sa lupang bahagi ng bakawan, na may perpektong kahoy na pwedeng gawing panggatong, ngunit ang halamang ito ay mapanganib at nagtataglay ito ng milky juice o latex at mapanganib. Dahil puno ito ng toxin, ang ilang mga patak ay marahil maging sanhi ng skin blister sa iyong balat, at kapag tumama sa iyong mata ito ay magiging sanhi ng iyong pagkabulag o temporary blindness. 9. Wolfsbane. Ang wolfsbane ay may common name na aconite, devil's helmet at monk's hood. Ang halamang ito ay nagtataglay ng lason na tinatawag na alkaloid pseudoaconitine.
Ang mga Ainu people of Japan, inilalagay ito sa dulo ng arrow at ginagamit sa pangangaso. Sa kasaysayan ng mga Germany ay inilalagay sa kanilang mga bala, na ginagamit nila sa giyera sa Asia. Pag nalunok ang halamang ito ng isang tao, na nagdudulot ng burning sensations sa limbs at abdomen, kapag nasobrahan ay maaring mamatay sa loob ng 2 hanggang 3 hours. 10. Talumpunay o kachubong. Ito ay tinatawag na thorn apple sa English o may common name na kachibong, kachubong, salanpuna, talumpunay, at iba pa. Ang halamang ito ay kilala ng mga karaniwang tao, dahil sa hallucinogenic properties nito, ito ay naging sandata sa national interpersonal sa China, na hinahalo nila sa mga tsaa at pinapainom na walang pagdududa. Ang halamang ito ay makikita na sa Pilipinas kaya iwasan itong itanim sa inyong mga bakuran. Ito lamang ang mga 10 halaman na dapat iwasan na itanim sa inyong mga bakuran, upang maiwasan ang mga masamang epekto nito sa kalusugan at sa katawan ng tao. Ang mga halaman ay nakakaakit sa paningin ng ating mga mata, ngunit ang mga nabanggit na halaman na nakakalason ay pwedeng maiwasan.